Good morning po sa ating lahat guys. Ah, wala pong pasok si Batanguena Bisayang Vlogger. Bali, apat na araw po. Sa twenty-six na po uli ang balik namin sa trabaho. Saya makapaggawa po ngayon si Batanguena ng content. Pero guys, papakita ko po sa inyo yung aking pinainit. Ang sobrang init naman. Pinainit na gulay po. Ayan, dahil mahal ang gas guys, dito kami magsasaing sa kahoy para makabawas-bawas ng gastos. Ay ko'y maglilibing pa mamaya ng manok guys, gawa ng yung isang manok namin ay sinabong ng manok namin na isa rin. Inapuruhan kaya ay namatay na dun sa kulungan. Ayan po yung aming motor guys. Ayan, dalawang yan. At ako titingin ako din guys sa ano, puno ng mulberry. Ako'y mamimitas at madami na siyang hinog. Pipitasin ko na at sayang at manglaglag laang. Hmm, kabilis lumambor yung aking mga tanim na sili guys, oh. Ayan, oh.
Marami pala yun.
Yan, ang sili malapit na mamulaklak. Tapos yung aming kamatis, ayan. Kala ko hindi gaganda guys, gawa ng nung binili namin ari ay ang liliit, sobrang liliit. Parang tagitihin, pero ngayon ang lambor niya, oh, nakakatuwa siyang tingnan. May mga butil na.
Nay.
<laughs> Guys, asawa ko nakatuwa do.
Yawag.
Ang sarap puwitan. <laughs>
Yeah.
Kitang-kitang itlog na kalawit.
Sarap.
Hinog na mulberry.
Wala mo na.
At manglaglag lang yan guys pag ano.
Ang
La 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 la.
puro sili.
Ayan, mga hinugan na siya guys. Oh. Kakainin ko yung isa. Ang tamis niya.
Wala ko tayo. Ginagawa sa atin yung mga Ano ito? Ito, ganyan ito. Ganyan ito.
Ay, nalaglag. Nako po, sayang nalaglag yung isa guys. Umaraw ka naman. Nang maibilad na ang paminta at mabubuaw na. Mm. Ito hinog na hinog yung isa guys, sa violet na violet.
Alam niyo guys, totoo lang. Masarap lang pakinggan.
Nguto na nguto yung aking asawa doon. Hanggang inunguto mo diyan.
Masarap lang pakinggan yun guys. Pero, no.
Ayan. Ito yung aking napitas guys na mulberry.
No.
Ayan. Mga manibalang pa yung iba guys. Ayun sa ibabaw. Nakakatuwa. Kaso yung aking talong din guys, eh, hindi parang din lumambor. Hindi gaano lumambor. Kailangan ko yan gahukan at tanggalan ng mga damo-damo. At ang aking sili ay malalambor na, nakakatuwa. Kakain muna ako ng ano.
Sa buhay mo,
Ito po guys yung aking napitas na mulberry ay aking kakainin.
umibig ng tapat ang aking puso. <laughs>
Kung kumanta ba kayo umulan pa? Ang ganda ng panahon eh.
Ngunit di magagawang iwasan,
Matamis siya guys ah.
pagkat siya ang inibig ng sosyal. Nakabaso pa siya. Masarap pitasin niya sa puno habang kinakain.
Puro pintura nga ang kamay ko.
Siyempre, laruan ang hawak mo eh. Magtaka ka nga puro putik.
Nilinis kami kahapon ng machine. Lumusok ang kamay ko ng pintura.
Pinsan!
Ayan guys.
Anong sakit?
Kahapon kasi guys may pasok ako. Ay, nagtatrabaho kasi ako sa paggawa ng mga laruan. Kaya ang aking kamay ay
Trabaho? Trabaho?
puro pintura at thinner.
Ah, nag-useless ka pala. Ikaw.
Malaki na guys yung aking tinanim na
Puro akin?
na rambutan guys. Kung natandaan nyo itong aking binablog noon na tinanim ko na binili ko ng halagang one hundred seventy. Ito na siya guys, oh. Malaki na. Baka sa taon na rin ay magbubunga na din. Tapos aring aking pinya nandini, dalawang puno ari guys. Ang masama nung ako'y nag-cutter, nahagip ng cutter yung isa, ay di nag-iisa na lang ari, pero yung iba nandoon sa looban. Eh, nakakatuwa guys, oh. Pag dini ka sa probinsya guys, pag mahilig ka lang magtanim-tanim ng mga halaman, ay dami kang mapipitas na ano, kagaya ng mga gulay-gulay. Ay na rin tayo, ano, Tagalog ari guys, oh. Ay, kasi hindi pa siya ano, magulang. Gawa ng panahon guys, eh, hindi maintindihan kung uulan baga o aaraw. Matag-araw na.
Ay na, pwede kang bigas ah.
Tapos ari po yung tinanim kong pomelo guys na binigay sa akin sa munisipyo nung ako nakapapuntang City Hall. Eh, na magbigay ng mga pananim.
Ne. Pahinga bigas ne.
Nakahingi ako ng dalawa, aring isa, tapos ang isa nandun sa labak. Bigyan daw ako ng pambili ng bigas ng aking asawa kasi wala kaming bigas. Ayan guys, five hundred ang bigay niya sa akin. Hindi ko na babalik ang sukli. Akin na sukli!
Pakanin mo bata ha?
Ay, una naman.
Yeah, oo naman. Kiss na ka.
Oh, ingat.
Uy, ano nga, ingat, kiss na nga.
<laughs> Ay, akala ko'y alis na ako. <laughs> Bingi. Siyempre guys, iikot ko kayo uli din sa looban at sisilipin ko lang ang aking tanim uli dito na pinya at yung balinghoy. Uy, Tay! Tay!
Oy, wala pa rin ka.
Bakit? Ang daming ano, bangyaw. Ay, binabangyaw yatang hayop din eh. Ayan guys, ah, ako'y nandito sa looban at papakita ko sa inyo guys yung puno ng pamintang Taiwan na nakakatuwa siya guys, gawa ng sobrang hinog na, nagkukulay, nagkukulay orange na siya.
Ayan guys, oh. Mga hinog na yung ano. Mga hinugan na hinugan na siya. Ayan, oh. Nakakatuwa. Dahil apat na araw guys na wala akong trabaho. Eh, syempre, si Batanguena Bisayang Vlogger ay mag-uuli na naman sa lauban. Kasi guys, pag ako'y nasa bahay lang, pakiramdam ko parang lalo akong nanghihina. Kaya mas gusto ko yung ako'y pinapawisan. Gaya na rin guys, oh. Sobrang hinog na siya guys. Kailangan na talaga siyang pitasin. Ayan. Kasi pag hindi pa yan napitas, sa isang araw ay manglaglag na yan. Ay, piyapiyagak na naman yung aming aso. Kaso nga lang ang panahon guys, eh, di mo maintindihan eh kung uulan baga o aaraw. Ayan, oh, mga hinog na talaga siya. Gusto na siya sa gulang. Kailangan na talaga siyang pitasin. Ayan. Yun lang pinagkaiba guys ng pamintang Taiwan sa Tagalog. Kasi ang Taiwan, mahahaba yung uhay niya. Ang Tagalog naman guys ay maiksi. Maiksi yung kanyang uhay. Nakagaya na rin, oh. Maiksi lang siya. Tagalog yan. Ayan ang aking balinghoy. Hindi ko alam kung may laman na gaari. Parang wala pa. Payat pa. Wala namang isang puno eh. May nagbunot na. Kailangan naman ang laki. Ayan ang isang pinya ko guys na tinanim dito. Bali dalawang dalawang puno lang may ano, may bunga. Yung aking tinanim dito guys na kamote, nako, hindi naman nagkaigi. At ang binhik naman pala ay hindi nagbubunga. Kaya ayan guys, oh. Tapos pag sa mga buwan ng Mayo guys or April, ako magtatanim ng luya. Kaganda ng bulaklak guys, oh. Bulaklak ng bagin yan. Pero napakaganda niya, kulay violet. Aray ko. Nanunusok naman na rin pinyang aray. Mahilig kasi ako guys magtanim-tanim ng mga halaman, gulay.
Pag ako'y walang pasok, laging akong nasa looban. Hindi ako matali pag ako'y walang pasok. Kaya mga hinugan, hinugan, hinugan na talaga ang ano guys, paminta. Kaya kailangan na talaga siyang putihin. Kaso yung pinuti namin guys na Taiwan, dun sa aming alagaan, ay hindi pa natuyo. Gawa ng nung naputi naman ay tatlong araw. Ay tatlong araw din naman lang nakalantak ng pag-ulan. Ay di gay, mabubuama, mabubuaw aamagin lang yon. Kaya na rin guys, oh, sobra na talaga siyang hinog. Ay naku, namatlaglag na. Hinawakan ko lang guys, nalaglag na. Sobrang hinog <laughs> mga kamay ko guys, puro papintura. Gawa nga ng kahapon. Kasi mahaba kami, mahabang wala kaming pasok. Naglinis kami ng machine. Kaya na, nabalot ng pintura ang kamay ko. Naku, naunahan ako ng ano, ng ibon. Doon sa papaya guys, oh. Ayan, tinuka na ng alaga, nagpadilim-dilim na aring aking kamera nga ari, tinuka na ng ibon. Kaya ayan po guys, ako'y magpapaalam muna po sa inyo. Maraming maraming salamat po sa inyong walang sawang panunood at suporta po sa aking munting YouTube channel. Bye bye po. God bless po sa ating lahat.